Magandang araw, guys. Ito nga pala yung ginawa kong hamba. Tapos yung pinto ang kinakabit ko. Bali, pinlatadahan ko na rin. Ayan, platada na yan. Labas at loob, napaplatada na yan. Ako lang gumawa mag-isa. Bali yan, ikakabit ko na pintuan. Bali, yung pintuan eh, hindi kasya. Bali yan, ginuhitan ko. Kasi yan ang tumatama eh. Bali, guguhitan nyo muna ganyan. Kung ano yung tumatama sa hamba. Ayan. Ano lang yan, ballpen kahit lapis. Tapos, baba taas yan meron. Ito mga tama. Ayan. Kasi alam nyo naman yung nabibiling hamba. Minsan eh, hindi siya diretso. Kasi nga dahil sariwa. Pagka natutuyo, bumabaluktot. Ayan o. Nakita nyo, hindi siya pumapasok. Kaya ginuhitan ko ng ballpen. Ayan, ballpen. Ayan, malaki-laki to. Bawasan natin. Ayan. Tapos sa taas. Yung taas, tumama rin. Bali, yan nga pala gamit ko. Grinder lang, saka yung bala niyang paliha. Pagka wala kayong gamit, pwede yan. Grinder lang, saka yung palihang bala. Bali, lilihain nyo lang kung ano yung ginuhitan nyo. Iyon lang ang hahasain nyo. Kaya nga lalaro-laruin nyo. Kasi pagka tinagalan nyo, pwedeng mapudpod. Ayan, ayan. Kaya ilan yung ginuhitan ko sa taas eh. Ayan, gaganyanin nyo lang. Yung sa guhit. Puputpurin nyo lang yan hanggang yung marating nyo yung guhit na ginuhitan nyo. Kailangan pagka nag-grinder kayo, lalaro-laruin nyo. Ayan, ganyan lang. Lalaro-laruin yung ganyan. Hindi nyo pwedeng hindi laruin kasi mapupudpud yan pag binabad. Kaya ganyan, lalaro-laruin nyo lang. Ganyan lang kasimple. Tapos pagka hindi pa rin kumasya yung pinto, siyempre markahan nyo pa ulit. Tapos grinderin nyo ulit hanggang sa kumasya na siya. Yan, kaya lang po pagtabas ng pintuan pagka wala kayong gamit. Grinder lang. Kayang-kaya nyo na i-DIY yan. Yan lang oh. Simple-simple. Mahal din ang pa.